Masamang panahon ngayon, mga kachong. Dito tayo sa Copa. Medyo maambon. Umulan. Umulan siya. Ay, ambon. Ambon. So ito, tuloy-tuloy pa rin pangingisda. Oh, meron siya. Mga kachong, tingnan natin. Oh, meron pala. Wala, di ka isa lang eh. Ay, sir, ang dami oh. Grabe. Dami isda. Kunting na ball-ball lang. Pero marami pa rin isda kahit papaano eh. Sige, take your time. Ito yung kagandahan dito. Pag marami kang huling isda, binibili ng aming kapitan.
Shout out kay Ate Eli dyan!
Ate Eli lang
Ate Eli Nasuha! Baka makilala ko.
Ay, bilis at makarami ka ng isda at ibenta mo mamaya.
Yes, thank you.
Eh, ibenta mo mamaya. Meron naman, meron na naman yan. Gaya ang dagat natin ay hindi gaano kalinaw eh. Siyempre, sa dami ng isda diyan sa ilalim. <laughs> Ay ba, nakakatuwa din naman kahit papaano eh sa dami ng isda. Ayan na, ay, namumuti na yung dagat oh. Ah, ang dami ng isda diyan. Ay. Ay, ang dami niyan. Ay. So ayan ay nahuli namin ay. Karami na eh. Ay, atin ipasok na sa timba. Kakalat ay maapakan pa. Ang dami niyan oh. Buhay na buhay pa talaga eh. Ay. Kahirap may hawakan. Oh, baby. Ay, bakit nakakamuna eh?
Mas madali ka pang hawakan kaysa sa isda. Ay.
Oh, siyempre eh. Ay, third engineer namin iyon. Ay, pag-alagala lang ay parang supervisor eh. Yan, dami na. Aba ay, tingnan yung kalangitan na ay mukhang masamang panahon nga re. Ay, pero tuloy-tuloy pa rin ang panghuhuli ng isda dire at kailangan namin makarami ng isda. Abay, sana yun ay nakarami din ng huli diyan, oy. Ay, third mate namin yun. Abay, kay, kumusta ka na diyan? Ay, putik. Ay, nahuli. Ay, teka lang, ako iba yung nahuli. Sa huli mo? Ay, bay.
Yung daing ko, nandun na yung daing ko. Daing na ako
Ay, kadami na niyan eh. Para yung 5 kilo na iyan.
Yung tapos na
Ay, sa may marami pa niyan. Ay, puni, kaswerte eh. Ay, kahit na masamang panahon ay nakakarami ka rin eh. Ay, parang baliwala lang yung panahon, ay masamang panahon.